It was hard to choose from Halik to Bastardos to, ano ba yun, Direk Ruel? Meron pang isa eh, di ba? We were choosing kung anong four. There were four shows that we were choosing from kung ano yung gagawin. So we were like, sige, Halik would be ano, di ba?
Oh.
Parang feeling ko, ito yun eh. Kumbaga kung bubunot ka ng card, ito yun eh, di ba? So ever since, nagpalit na yung pangalan, naging Lino na yung tawag sa akin. But I have this, may ugali ako na hinahanap ko yung flaw ng character ko eh. So on Twitter, on Instagram, hinahanap ko lahat yung flaw just to be more human, di ba? Kasi typical na yung, Lino, si CJ, huwag ka nang bumalik kay Jade, doon ka na lang kay Jackie.
Right.
O kaya, try mo kaya si Ken. O kaya si Barry.
Iba na eh, no? <laughs> Naiba.
<laughs> Di ba? Pero sabi ko, mas gusto ko si Mauro, medyo hot eh.
<laughs>
So, <laughs> no, but seriously, I always look for the ones na hindi naririnig masyado. And yun yung imperfections ng character.
Okay.
And that's what I focus on, di ba? To make everything more interesting. So ayun, I mean, he's not a perfect character.
Right. More real.
Yeah.
That's right. Thanks, Echo. Jel, sinong next magtatanong?
Next question po from Mommy Jo Bonsol.
Mami Jo.
Hello po, congratulations. Siguro po, kahit po sino po yung gustong sumagot, ano po yung hindi niyo makakalimutang memory of each other? Kasi tapos na yung teleserye, tumatak po sa mga tao. Ano naman po yung tumatak na memory niyo ng ginagawa niyo yung teleserye?
So, parang unforgettable moment sa teleserye.
Opo.
Okay. Let's one by one, no? Let's start with siguro kay Gab or sinong gustong sumagot para lahat makasagot naman. Gab, ano bang memorable na ginawa mo for the soap? May mic ba si Gab? Do you have an extra microphone? Wala na? Wala na ng mic? May mic ba dyan? Ito na lang.
Hello po sa inyong lahat. Magandang hapon. Magandang hapon po and thank you for coming. Siguro yung pinaka-memorable ko po is pag kumakain po kami lahat together, sabay-sabay po kami, always happy set po kami. So, na-appreciate ko po yun kasi first ever show ko po to. So, yun yung pinaka-memorable po sa akin.
Hello po sa inyong lahat. Sa akin po, yung pinaka-unforgettable moment ko po, siguro yung isa na rin po sa nabanggit ni Gab is yung every time po kapag lunch, dinner, kapag may break time kami, si Nanay Ami, ayan, siya po yung pinaka-nanay namin. Siya po talaga yung naghahanda ng food namin. And also, especially, marami rin po mga baguhan dito po sa amin sa Halik. Tinutulungan po kami nila Direk, pati nila Kuya Echo, especially po yung mga malalaking artista po sa amin. So, ayun po. And isa rin po yung sinampal po ako ni Ate Yam. Hindi ko po makakalimutan. Hindi ko makakalimutan yon. <laughs> Ayun po.
Hi po, good afternoon. Two things for me. One is in front of the camera, I learned so much from my co-actors and also professionally, natuto rin po ako na to grow my character more than what was on the script or to give more effort. And of course, syempre, sa makatrabaho ko rin sila in a more organic way. So, personally naman, off the camera, syempre, parang we've become one family here. Mas mauuwi ko pa nga yung mga 10 talks namin, yung mga pa-dinner-dinner out, and just learning and just knowing each other more.
Bonding, kumbaga, bonding, no?
Super. So, mas yun yung take for me.
Thank you, Nina.
Hi everyone.
JC?
Madami akong natutunan dito dahil kila Kuya Echo. Parang first teleserye ko to. Lalo na yung naano ko si Kuya Echo dito sa Love F. Yun yung pinaka hindi ko makakalimutan eh. Saka kay Kuya Barry. Eto, kay Christian na nag-advise sa akin kila Direk. Thank you sa lahat. Nakakaiyak lang kasi salamat sa inyo.
<laughs> Nag-emotional na si JC.
Anak! Relax, anak.
<laughs> Christian, ikaw naman.
Ayun. Ako, ang hindi ko makakalimutan, bilang unang teleserye ko to na meron akong mga linya talaga. <laughs> So yung buong teleserye na to itself, hindi ko na talaga siya makakalimutan.
As in first soap mo to, Christian?
Meron po akong nauna, pero extra lang po ako. <laughs> Opo.
Okay.
Ngayon po, nabigyan ako ng pagkakataon na magkaroon ng role.
Okay.
So, after ilang years ng paghihintay, ngayon po ako nabigyan through Halik. Maraming salamat, RSP. Maraming salamat po. Hindi ko makakalimutan yung pagkakaibigang nabuo ng bawat isa. From the directors hanggang sa mga co-actors ko, iba yung bond namin off-cam. Iti-treasure ko siya. And then, feeling ko, yung pinaka hindi ko makakalimutan, yung mga lessons na nakuha ko from Nanay Ami. Ang hilig kong magtanong kasi, ang hilig kong magtanong ng mga bagay-bagay about the craft, about the industry. Ang nagpaintindi sa akin nun, Nanay Ami and Echo, hindi ko makakalimutan yung nagde-devote sila ng time para panatagin ang ano ko, ang kalooban ko.
Kalooban mo.
<laughs> So ayun, maraming salamat po.
Chai, ikaw naman.
Hi, good afternoon. Thanks for making your time out to come here. Ang hindi ko makakalimutan siguro is, like a number of the people have answered before me, it's also my first na serye. So I think hindi ko makalimutan is just the general experience of discovery about how things work and the joy of watching these experienced people work and do their craft. Just watching alone, marami na ako natututunan, how much more yung pag kinukwentuhan ka pa nila ng mga experience nila, yung learnings nila, yung mga boo-boos nila noon at kung paano <laughs> sila nag-come back from those. These are valuable notes for newbies like us. Actually, maswerte nga kami and ito yung mga katrabaho namin. So, thank you very much, everybody.
Thank you, Chai. Direk, ang dami palang newbies sa Halik, ha? Dami mga first-timers. Ito, hindi na to newbie eh. <laughs> Hero!
Ayan, good afternoon. Para sa akin, memorable siya talaga.
Okay.
Kasi dahil sa role ko. So, ayun, parang ngayon lang ako talaga gumawa ng ganitong klaseng role na which is very challenging sa akin. Nung simula, sobrang nangangapa ako talaga. Hindi ko alam gagawin ko. So, ayun, nagpapasalamat ako sa mga directors namin na nag-guide talaga. At saka yung tumatak na yung si Ken at saka yung Barken nga. Kasi hindi naman yun mag-work at magugustuhan ng tao kung hindi nila susuportahan. So, ayun, thankful ako na marami akong natututunan sa mga co-actors ko at sa mga directors ko at sa mga tao behind the camera din.
Tuloy-tuloy na ba ito ulit, Hero? Like, tuloy-tuloy na ulit?
Hopefully, sana. Kasi yung last serye ko pa, siguro 2004 pa.
Tagal na. Oo.
Tagal na. So, ito, sobrang saya.
Welcome back and congratulations.
Thank you, thank you.
Thank you, Hero. Ito ba, Mr. Romnick Sarmenta.
Magandang hapon po.
<laughs>
<laughs> Dami ko natutunan sa kanilang lahat.
Wow!
<laughs>
Ganun ba? <laughs>
Hindi, I enjoyed this so much. Thank you, Direk RSB, for asking me to do this. I had great fun getting to know Direk Carlo, Direk Cathy. Working with them is such an honor. Siyempre, sila Echo, sila Sam, sila Yen, sila Yam. It's a privilege to work with younger generation. I enjoy the friendship we've all made. Alam niyo naman na kami ni Paeng, eh, talagang magkasangga kami ever since we were teenagers. But in this series, parang sumobra lang laki ng pamilya na. Alam niyo yun, ang saya lang.
I dare say it's one of the best sets I've been on and I've enjoyed it so much na yung sepanx na sinasabi nila, Solid yun sa amin.
Is real.
Kahit na pangiti-ngiti kami, we just enjoyed each other's company, each other's input so much that we wish we could go on. But good stories must end.
Right.
And we must end it in the best way possible. So thank you. Thank you for supporting us at sana huwag kayong magsasawa.
Thank you, Romnick. Almira, unforgettable moment sa teleserye para sa'yo.
First of all, I would like to think that this teleserye is an answered prayer for me. Because all this time, I've been playing po yung mga good mommy roles, loving <laughs> na good mommy roles. So, sabi ko talaga, "Lord, sana may makuha ko na magandang role na kontrabida." And then finally this came. And then when I got to the set, nagkaroon po ako ng konting adjustment kasi hindi ko talaga to piniplay yung kontrabida. So, I would like to thank my directors, Direk Carlo and Direk Cathy, kasi talagang ginaide nila ako. So now, I'm the most hated mom, <laughs> Madam Helen. And ang hindi ko po makakalimutan on the set is, of course, nung nagre-rehearsal kami, alam niyo naman po kung sino yung nasampal ko, di ba? Si Jade. So nung nagre-rehearse kami, okay naman yung sampal. Sabi niya, "Okay ate, hindi masakit, hindi masakit." Eh nung nag-take na po kami, tumama po talaga sa panga, tsaka sa ganito ko.
Oh my.
Alam ko pong napakasakit po talaga nun kay Jade. And I really hugged her and I was like, hanggang pag-uwi ko na konsensya ako. So tuwing nakikita ko siya, naalala ko yung sampal ko sa kanya.
Oh my God.
So yun yung unforgettable experience ko in the set.
Parang unli sampal nga yata tong Halik eh, no? Parang ang dami direk eh.
Napakadami.
Napakarami. Miss Amy, ano naman po ang inyong unforgettable moment?
Lahat ng sinabi nila actually.
Lahat. <laughs>
<laughs> At syempre, dahil doon sa mga sinabi nila na yung bonding namin, ganun kabigat, ganun talaga kasolid. Kaya nung nag-party kami, nung kami nag-29 ng ratings, talagang madaling araw na, wala pang gustong umuwi. Tumayo pa si RSP, "Pwede ba umuwi kayo?
Pamorningan.
Tayo may trabaho bukas.
<laughs>
Meron pa namang Christmas party." Ang sagot ng EP namin, "Eh yung pong mga boss nandyan, no, nag-e-enjoy sila. Ba't kami uuwi? Iwanan <laughs> namin sila."
Correct. <laughs>
So anyway, and aside from that, ang hindi ko makakalimutan, syempre, yung bilang family, yung pinaka-core nung trabaho namin, syempre lahat kami, pero si Jericho especially, thank you anak, na yung, alam mo yung level ng, yung first time ko nakakasama ng isang leading actor sa isang show na pareho kami halos ng concept na pagdating sa craft namin, and at the same time, siya yung Pinaka-anchor namin, kung siyempre kung ano yung level niya, kailangan namin sabayan lahat. So kung ano man yung naging trabaho namin lahat, eh, hindi kami pwedeng hindi sasabay sa kanya. Kaya sabi ko sa kanya na, sige na, Nay, ganito. Sabi niya, basta sasabayan lang kita. Ikaw ang mag-lead, susunod lang ako. Yun. Yung, tapos at the same time, yung sa show namin, kahit na drama yung kukunan namin, magpapatawa siya, yung magaan lahat.
Yeah.
Kaya siguro naging ganito rin kami kasi yung leading man namin is napakasaya kasama, magaan. Yun, hindi ko siya makakalimutan.
Thank you.
Love you.
Salamat po. Chris, ikaw naman.
Hi, good afternoon sa inyo lahat. Ako, hindi ko makakalimutan is the show. Yung staff, yung directors namin. Sa edad ko to, marami pa rin ako natututunan sa kanila eh. And of course, nasabi na nila lahat yung tungkol sa bonding and all, yung mga behind the scenes. Ang isa sa mga hindi ko makakalimutan is yung bashing. <laughs> Oo.
Sa social media, okay.
Sa social media, grabe yung i-bash yung Paeng na talaga namang kuminsan eh below the belt pero nakakatawa.
Okay. Okay.
So yan, palagay ko hindi ko makakalimutan.
<laughs>
Kasi ngayon lang ako nakagkaroon ng character na binabash.
Naka-experience ng ganyan.
So, pero wow, meron pa lang din.
Okay. It means effective talaga, di ba?
Yes, of course.
Si Paeng as a character.
Of course, I take that as a positive thing.
Yeah. Thank you, Chris.
Thank you.
Tart, ikaw naman. Bukod sa off-shoulder mo, anong unforgettable moment mo sa serye ito?
Good afternoon po.
Ay!
<laughs> Hindi.
16?
Hindi ako eksena na unforgettable. Parang,
Hindi naman, like a moment with everybody or a scene.
pwede pong eksena muna.
Pwede naman. Pwede naman.
Para may...
Go, Tart.
<laughs> Hindi. Kasi dito sa totoo lang po, ang eksena ko po rito, official basher ni Auntie Fer. <laughs> Lagi ko kinuquote ang sinasabi niya. Pero hindi ko siya na-appreciate nung una dahil hindi naman talaga ako lagi nagtitaping, di ba? Totoo, Direk. But
Parinig.
until I appreciated it, nung sinabi ni Chocolate sa akin na, alam mo, Tart, sa totoo lang, hindi ka kailangan sa palabas. Pero, ay sumalangit nawa pala si Chocolate. Pero, na-appreciate ko yung ano mo, yung role mo. Kasi ano eh, kumbaga, walang isang teleserye walang kengkoy. Walang isang parte ng pamilyang walang kengkoy. Sa totoong buhay ito ha, di ba? Kaya nga dapat meron kahit papano. Although, sinasabi nga nila nanay sa akin na kasama sa napag-aralan ko, na ang kakengkoyan ay may timing din kagaya po ng pagpapatawa. Alam mo yan, Tepe? Ah, galing ko dyan na. <laughs> <laughs> Ay, grabe. Oo. Pero isang moment din na yung personal naming, ewan ko pag nagbabanding kasi kami talaga mga siraulo po kami. Oo. Si Echo, meron po kaming ano, tingnan niyo lang po sa Instagram kung may nangyari po sa amin.
Ay, ano yan?
Yung, <laughs> inilabas ko, ay pinakita ko kanina, Nay. Oh my God. Basta importante hindi si Gab. Okay lang si Echo.
Uy, ano daw, may pinapasabi si Direk.
Oh.
Last show mo na raw sa RSB unit.
Oh my God, ano ba yan? Parang dapat si Jane, ah.
<laughs>
<laughs> Si Jane, marami akong natutunan mag-lip tint po, at saka mag cheek tint. I love these guys, promise. Sa totoo lang po. Lahat sila na masayang kasama. Lahat sila mahal ko.
Ayan. Ate Fe, ikaw naman.
Especially si Direk.
<laughs>
Sel. Magandang hapon po. I'm Daisy Carino po as Ante Fe.
Ate Fe.
Unforgettable na eksena, lahat.
Okay.
Lahat. Kasi nung kinast ako dito, akala ko si Ante Fe, yung normal na tiyahin lang na, yung mga roles ko dati na paisa-isang linya, yung sarili akong ano, kumbaga yung magsasarili ako magharap ng camera ko para <laughs> ako, yung gano'n. Pero nung habang tumatagal, nung nababasa ko na yung script, minahal ko na si Ante Fe. So, nung mahalin ko yung character, kasama na dun yung, pag nakita mo yung script, ilalagay ko na dun yung gusto kong character. Kasi sa totoong buhay, may Ante Fe talaga. Impact ang tiyahin, yung gano'n. At ang masakit nun, in